Balita naman sa lalawigan, walang pinipiling ang edad ang peligrong dulot ng matinding init. Sa Cavite, patay ang isang sanggol dahil sa heat stroke. April twenty naman ang pumanaw ang sanggol na si Dwayne. Kwento ng kanyang ina, pinatulog lamang niya ang anak at saka ito naligo. Pero nang balikan, nakita niyang nakanganga at namumutla na ang mukha ng bata. Yun pala na heat stroke na si Baby Dwayne. Well, o kaya naman ganun na lamang ang pagdadalamhati ng kanyang pamilya. Naisugod pa sa ospital ang sanggol pero idineklarang dead on arrival. Ayon sa doktor na sumuri sa sanggol, heat stroke ang ikinamatay ng bata. Hindi lang din daw ang bata ang uh, o hindi lang din daw si Baby Dwayne ang sanggol na na-heat stroke sa Cavite. Kaya naman muling nagbabala ang Department of Health sa publiko na iwasang magbilad sa araw, parating uminom ng maraming tubig at magsuot ng preskong damit. Paglalabas ng tanghaling tapat, gumamit naman uh, ng proteksyon sa matinding init.
At dahil pa rin po sa matinding init, posible hong magdeklara ng state of calamity ang lalawigan ng Isabela. Ayon sa Isabela L G U, lumobo kasi sa one point five billion pesos ang pinsalang iniwan ng El Niño sa agrikultura. Pinakamalaki rito sa mga taniman po ng palay na aabot umano, aabot daw sa higit na kalahating bilyong piso ang halaga. At halos sampung libong magbubukid raw ang apektado ngayon at nalulugi na. Kaya't pinag-aralan po ng L G U ang State of Calamity Declaration para magamit ng provincial government ang kanilang Calamity Fund. Nauna pong nagdeklara ng State of Calamity ang mga lalawigan ng Negros Oriental, Occidental Mindoro, Antique, Sultan Kudarat, Basilan, Maguindanao del Sur at South Cotabato.
Tumataginting na one hundred forty-five point five million pesos na halaga ng shabu ang nasabat sa buy-bust operation sa Zamboanga City. Huwebes ng gabi nang maaresto ng P D E A ang apat na suspect. Nakuha mula sa kanila ang mahigit dalawampu't isang kilo ng shabu. Ayon sa P D E A, mga high-value targets ang mga naaresto. Pero ang ikaapat na suspect na isang guro, iginiit na nadamay lamang ito. Ayon sa P D E A, ito na nga ang pinakamalaking drug bust sa kasaysayan ng kanilang rehiyon. Patuloy namang inaalam kung saan nanggaling ang malaking bulto ng droga.
Dalawa po naman ang patay matapos pong bumaligtad ang isang van sa Cebu Cordova Link Expressway o C C L E X. Pasado alas dos po ng hapon noong Sabado nang mabutas umano ang isang gulong ng van. Nawalan po ng kontrol ang driver at bumaligtad ang sasakyan. Dalawamput isang sakay ng van ang sugatan at dinala po sa ospital, kabilang po ang driver. Dalawamput isa ang sakay, punong-puno ito.
Kabilang po sa mga namatay ang dalawang taong gulang na batang babae. Hawak ng pulisya ang driver ngayon. Maharap siya sa reklamong multiple homicide at multiple serious physical injuries.
Pasintabi naman na para po sa aming susunod na ibabalita sa Cebu pa rin. Nahati ang katawan ng isang senior citizen matapos masagasaan ng trailer truck sa Cebu South Coastal Road pasado alas diyes ng umaga kahapon. Kinilala ang biktima na si Consolacion Rosal, animnapu't limang taong gulang. Ayon sa mga otoridad, tumawid ang biktima sa tulay. Nang malapit na siya sa Center Island, sakto namang paparating ang isang trailer truck. Nagulungan ang katawan ng matanda, saka ito tumilapon. Hawak na ng Cebu City Police ang driver ng truck.
Oras.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.